Sumali nga pala si Papa Tampi sa event ng Plants vs. Brainrot. Kaya naman ganito ang mga nangyari.
Uy! Dragon Loli! Saan yan?
Ngayong araw nga pala, hinanap kami ni Papa Tampi. Kasi nga pala, lagi na lang kami nawawala. Dahil nga pala, ginawa na namin tambayan yung basketballan. Kasi nga pala, lagi kami naglalaro ni Tampo. Training nga pala kasi kami araw-araw. Para nga pala, pag meron naghamon sa akin ay kaya ko nang palagan. Nung nalaman nga pala ni Papa Tampi na safe kami, umuwi na siya. Kaya naman pagkakataon na nga pala ni Papa Tampi gamitin ang tablet ni Tampo. Dahil nga pala, mas maganda gamitin yung tablet ni Tampo kaysa sa computer. Dahil nga pala, maganda ito. Dito nga pala mag-event ang paborito naming mga laro. Ang una nga pala mag-event ay Plants vs. Brainrot. Dito nga pala namimiss na maglaro ni Papa Tampi ng Grow Garden. Dahil nga pala madami na siyang pet ay ipapamigay na lang ito. Comment down below kung gusto niyo ng pet ni Papa Tampi. Para naman mabigyan kayo. Pati nga pala mga Kadon David yung username nyo rin. Dito nga pala meron nag-abang kay Papa Tampi. Sabi niya nga pala nakapollow siya. Nanghihingi nga pala siya ng pet. Kaya naman naghanap na si Papa Tampi. Dito nga pala binigyan niya na. Kaya naman sobrang saya niya nga pala. Kung gusto niyo nga pala, ipaki-comment ng yes.
Uy!
Ah! Ah!
Coco Tank!
Lakas!
Buksan nga natin to. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano makukuha natin, guys? Uy!
Uy!
Ang laki ng Bombardiro! Bye-bye! Ang laki! Sa'yo din?
Oo. Ang ganda.
Ang ganda nga! Ayan! Bili tayo nan.
Ganda yun.
Uy! Mr. Carrots!
Pupunta lang yun sa Nina. Hindi ko ba? Di kasya.
Di kaya.
Di kaya.
Tara lang. Uy!
Uy, secret!
Meron? Uy, baliktad. Upside down. Ayaw ko na. Uy, secret, secret. Saan ka pumunta? Uy, dami! Tampo! Dami! Lahat, lahat! Uy! Dragon Loli! Saan yan? Saan yan? Saan yan? Di makita!
Ang laki naman kasi niya. Yan ah.